Marami na siguro sa inyo nakakita sa larawang ito. Ang larawan ay usap-usapan sa iba't ibang social media platform katulad ng Facebook. Makikita sa larawan ay tila sila Lynette Audible, Isaac Netero at Sig Zoldyck, at tila sila ay nasa lugar na kung tawagin ay Dark Continent. Pero sino nga ba ang lalaki nasa likod at tila nagsusulat at napakaraming papel sa likuran nito? Pero bago natin sagutin yan, kikilalanin muna natin isa-isa ang tatlong nasa harapan. Ang una nating kikilalanin, siya ay si Lynette Audible, isang double star gourmet hunter at kasalukuyang pinakalumang miyembro ng Hunter Association. Siya rin ay isang hindi opisyal na nakaligtas sa Dark Continent. Si Lin ay ipinakita na isang tahimik na tao noong election arc sa anime series ng Hunter x Hunter. Ang tanging oras na siya ay nagsalita ay noong ipinakita niya na hindi siya interesado sa balota at nais na mabuhay ulit si Netero. Siya ay may malalim na ugnayan sa namatay na chairman ng Hunter Association na si Isaac Netero. Sa kanyang kabataan, ipinakita niya na ang kanyang sigasig sa katapangan sa pamamagitan ng pagsama niya sa napakapanganib na Dark Continent. At ang pangalawang kikilalanin natin ay si Isaac Netero. Madami na sa atin na nakakakilala sa kanya dahil sa madami na siyang eksena na lumabas sa anime series ng Hunter x Hunter. Siya ang ika-12 na chairman ng Hunter Association at ang pinuno ng Hunter Exam Commission. Kanyang kabataan, siya ay kinikilalang pinakamalakas na gumagamit ng Nen sa mundo at nananatili ang kakilakilabot na lakas kahit na sa kanyang katandaan. Matapos maging isang hunter, sumali si Netero sa Pure Paladin Squad o Seirin Group at nakibahagi siya sa dalawang ekspedisyon sa Dark Continent. Ang isa sa mga ito ay hindi opisyal at bumalik ng buhay pareho. Ang dalawang kaibigan niya na sina Sig Zoldyck at Lynette Audible para sa hindi opisyal na paglalakbay. Gayunpaman, ang karanasan na iyon ay hindi maganda dahil nais niya magkaroon ng lakas magbibigay daan sa kanya upang magtagumpay laban sa kanyang mga kalaban. At kahit hindi sila nagtagumpay sa Dark Continent, siya naman ay nakaligtas dito. At ang kanyang anak na si Beyond Netero ay itinago niya ng matagal sa publiko. Sila ay nagsimula sa katulad na ekspedisyon. Inutusan siya ni Isaac na huwag na muling makipagsapalaran sa Dark Continent at kumbinsido ang B5 na gawin itong isang pinagbabawal na lugar kahit na sa pakikipagsapalaran ng Hunter Association. Siya ay namatay sa pakikipaglaban sa hari ng Chimera Ant na si Meruem. Sinaksak niya ang kanyang puso at sa oras na ang puso niya ay huminto, sasabog ang itinanim na bomba sa loob ng katawan niya na kung tawagin ay Poor Man's Rose. At ang isa pang kikilalanin natin ay si Sig Zoldyck. Si Sig Zoldyck ay isa sa dalawang kaibigan ni Isaac Netero na sumali sa kanya sa isang nakaraang di natukoy na ekspedisyon sa Dark Continent. Sa kanyang kabataan, si Sig ay may patusok-tusok na buhok na nakausli sa maraming direksyon na may tatlong dikit na hibla na buhok na nahuhulog sa kanyang noo. Si Sig ay miyembro ng pamilyang Zoldyck. Noong panahon ni Isaac Netero, sa ilang sandali sa kanyang buhay, sumama siya kay Netero sa kanyang ekspedisyon sa Dark Continent. Kakaunti pa lang ang datos tungkol kay Sig. Ngunit pinaniniwalaan na si Sig ay anak ni Maha at ang ama ni Zeno. Patunay dyan ang makikita sa larawan na galing mismo sa manga ng Hunter x Hunter.
At makikita ang grapiko ng henerasyon ng pamilyang Zoldyck at tiyempo ng panahon kung saan naganap ang ekspedisyon nila ni Netero. Sa kabilang banda, dahil sa kanyang mukhang naiiba sa lalaki na inilarawan sa grapiko, si Sig ay maaari ring nagmula sa henerasyon ni Maha o maging kanyang anak ngunit hindi ama ni Zeno. Si Maha at Sig ay maaari maging pareho kung ang pangalan ni Maha ay muling konektado kasama ang kanyang edad. Ngunit sa malamang na si Sig nga iyon, maaaring sa pagtagal ng panahon at pagtanda, nagbago ang itsura nito gaya na din ng dalawang naunang nabanggit na si Lin at Netero. At dito na natin sasagutin ang tanong, sino nga ba ang nasa likod ng tatlo nating naunang naipakilala? Ito ba ay ang sinasabi nila na si Don Freecss at sa larawan na iyan ay kasalukuyan niyang isinusulat ang libro ng Journey to the New World o Gabay sa Paglalakbay patungo sa Dark Continent? Ang larawang inyong nakikita ay katulad lamang ng mga ito. Tama, isa lamang itong fan art. Malamang ang gumawa nito ay masugid din na taga-subaybay ng Hunter x Hunter. Ano nga ba ang fan art? Ang fan art ay likhang sining na nilikha ng mga tagahanga at ito ay isang gawang fiksyon at nagmula sa isang series ng karakter o iba pang aspeto ng anime series na iyon. Bilang fan, ang fan art ay tumutukoy sa mga likhang sining na hindi nilikha para isama sa kwento o istorya mismo ng mga author kung saan nagmula ang fan art. Sa dami ng tagahanga ng obra ni Yoshihiro Togashi ay sa malamang madami pang fan art ang maglalabasan. Hanggang dito na lang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.